Okay guys, paano nga ba mag-load ng GPinoy gamit ang ating GCash? So okay guys, bago natin simula, click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa aking mga video like this. So okay guys, simulan natin. Ang gawin nyo lang is punta lang ko sa inyong GCash app. Then enter your PIN. At kapag nandito na kayo sa homepage ng inyong GCash app, dito click nyo lang yung load. Tap nyo lang yung load. Then once makita nyo itong option, gawin nyo lang is select nyo itong non-telco. Dito sa non-telco, so makita nyo dyan yung number ng inyong GCash. At kapag nailagay nyo na yung GCash number nyo, tap nyo na yung next button. Then dito naman, pagka nakita na ninyo itong option ng non-telco load, dito sa taas, scroll nyo lang hanggang mapunta kayo dito sa Pay TV. Tap nyo yung Pay TV. Then hanapin nyo yung GPinoy. So ito, gpinoy 99. So sample natin itong gpinoy 99. Tap nyo lang hanggang magkaroon ng check yung bilog do sa kanan. Then dito sa baba, tap nyo yung buy now. Then Pay. Tap nyo yung Pay button. Then ito pwede nyo screenshot for preference purposes para kapag nagkaroon problema, so pwede nyo kontakin or ma-retrieve yung inyong info. Then okay guys, okay na. Automatic na mababawasan yung inyong GCash load. So okay, back tayo. Punta tayo. May matatanggap tayong message from GCash. Ito na. So thank you for your purchasing gpinoy 99. So your PIN is ito. Ito yung PIN na kailangan natin para mamaya doon sa pagpunta natin sa browser para maloadan natin yung ating GPinoy. Then okay guys, gawin nyo lang is punta lang kayo sa browser naman. Punta kayo dito sa browser, then dito search nyo yung GPinoy loading tool. Then makikita nyo itong gsat web loading. So pwede nyo yung i-search yung gsat web loading or gpinoy web loading. So tap nyo lang ito. Then mapupunta kayo dito sa gsat slash gpinoy loading. So may makita ko dyan, I'm not a robot, tap nyo lang yan. Then kapag may lumabas na pamimili ang sample, pag may nagpop up na halimbawa, yung select the car. So select nyo lang yung car, then okay. Kapag may lumabas, pag wala naman, automatic check na yan. Then dito may makikita kayo dito ang box number, then PIN. So ito yung box number ng inyong GPinoy. So okay guys, enter nyo lang dito yung inyong GPinoy box number nyo. So once na nailagay nyo na itong GPinoy box number, ito naman yung PIN na natanggap natin. So copy natin from message. Balik na tayo dito sa website, then enter na natin dito yung PIN natin kinopy. Yan. Then after nyan guys, double check nyo lang, then tap nyo itong submit button. Once na na-submit nyo na, so dito sa baba dapat may makita kayong ganito yan, oh. Yung inyong box number, so will be loaded to 77, ito yung box number natin. So dapat ganyan ang lalabas. Then para ma-check natin kung pumasok na ba yung GPinoy natin na na-load, pwede natin i-check. So create new browser or new tab. Search nyo lang or ilagay nyo yung check gsat subscription. Ito guys, check gsat subscription. So ito, check gsat subscription, tap nyo lang yan. Then dito naman, para ma-check natin yung subscription natin. So itong captcha na makikita nyo dito, enter nyo lang dito sa may captcha, tap nyo lang. Then enter nyo yung 14343. 14343. Yan yung captcha. Then once na mailagay nyo yung captcha, enter nyo dito yung box number nyo. So gawin nyo lang, enter nyo lang yung box number nyo dito sa may box number. Then okay, paste na natin. Then once na ma-paste nyo na, tap nyo itong submit. At kapag na-click nyo na yung submit button, so ito na yung makikita nyo dito sa baba. Itong serial number, ito yung inyong box number. Then yung subscription start nyo is, so ngayon is 10/27/2023. Then matatapos yung inyong subscription is 11/27/2023. Yun. Okay guys, successful tayo nakapag load ng GPinoy gamit ang ating GCash. So okay guys, sana nakatulong itong video na to. At kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. At i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo kapag may mga bago akong upload na videos. Okay guys, thank you for watching.